Ang insomnia ay isang napakalawak na karamdaman sa populasyon at nagiging sanhi ng pagbawas sa kalidad ng pagtulog. Ang taong nagdurusa dito ay tumatagal ng mahabang oras upang makatulog, sa kabila ng pangangailangan ng kanyang katawan at pinahihirapan ng madalas sa paggising. Ano ang maaaring maging sanhi ng karamdamang ito? Ang insomnia ay maaaring tukuyin bilang talamak kapag ang karamdaman ay paulit-ulit at tumatagal ng higit sa 3 buwan, o sa maikling panahon kapag ito ay paminsan-minsan, ito ay tumatagal ng mas mababa sa 3 buwan at kadalasang nauugnay sa isang estado ng hyperarousal. Ang mga sanhi ng talamak na insomnia ay nakasalalay sa pamilyar sa insomnia, edad, madaling excitability, kasarian ng babae, ilang gamot o sakit na maaaring magdulot ng mga karamdaman na pumipigil sa tamang pagtulog. Ang mga sanhi ng panandaliang insomnia ay nakasalalay sa ilang mga kadahilanan: pangkapaligiran, genetics, psikolohikal, pag-uugali. Ang pagtulog ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan, kaya ipinapayo, sa kaso ng insomnia, na saliksikin ang mga sanhi na pang-trigger at lutasin ang kaguluhan sa lalong madaling panahon. Sa aming website na www.med4.care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med4Care.